Chess na kay ganda na naman mga ka-Chess Club. God is good all the time, all the time. God is good. To God be all the glory mga ka-Chess Club. It's been three days nung huli tayong pumunta dito sa Bocaue Citymall at panibagong araw na naman ito para tayo ay makipagpraktisan. Pagdating nga natin, wala pang mga chess player dito at sinet up na namin ni Jake ang aming lamesa at mga pyesa. May nakapagbanggit sa atin na nandito daw sa food court yung mga manlalaro kaya binisita na natin sila at pinaalam natin na dumating na tayo para lumipat na sila doon sa aming pwesto. At ayan na nga, tinulungan na tayo ni Ren Cristobal para dalhin pa yung karagdagang mesa at unti-unti nang nagdadatingan ng ating mga player. Meron din mga bagong bisita para subukang maglaro dito sa Bocaue Citymall.
Pangalan mo?
Kurt po.
Kurt ano?
Kurt Renzo R. De Leon.
Hmm, taga saan ka?
Bulacan po.
Kumusta, kumusta? Kumusta po?
Dumayo ulit para makipagpraktisa ng maglolong Azuela from San Jose del Monte City at kinumusta rin tayo ng Chief Security.
Welcome po kayo, sir, sa Citymall, Bocaue.
Ba bati ka naman, Sir Emmanuel.
<laughs> Shout out naman dyan sa mga mahilig mag-chess.
Eh, mga...
Yun na po.
Oh.
Nandito na tayo sa Citymall.
Eh, hindi, yung mga, yung mga kasamahan mo, yung mga kasamahan mo.
<laughs> Uh, mga kasamahan ko uh, na mga matitikas na S G.
Mga tropa mo. Yan.
Uh, shout out sa inyo lahat. Kailangan maganda ang ating trabaho sa araw-araw.
Yan. Yan, si Sir Emmanuel Tusan, ang uh, chief ng uh, security dito sa uh, Bocaue Citymall.
Nakaset na ang mesa, nakaset na ang pyesa. It's time to practice na mga ka-chess club. Sinimulan na ni Jake at ni Kurt ang pagpapractice. Nandito na rin si Ren Cristobal ng Meycauayan College at si David Azuela ng San Jose del Monte City. Magpa-practice na sila mga ka-chess club. Tamang-tama to. Ilang araw na lang kasi paparating na yung ating December thirty year-end tournament at sasali yung mga batang ito mga ka-chess club. Welcome po kayo dito at sana suportahan po ninyo lagi ang mga vlog na ginagawa natin mga ka-chess club. I-follow ninyo na rin ang ating Mobile Chess Club Philippines F B page, ang ating YouTube channel at ang ating TikTok. Maraming salamat mga ka-chess club. Ilang sandali pa nga ay lalo pang dumami at kumapal ang tao dito sa ating laruan. Nakakatuwa lang mga ka-chess club na lalong dumadami ang nagkaka-interes sa larong ng chess at nagkaka-interes din na bisitahin tayo dito sa Bocaue Citymall. Maraming mga player na nanggaling pa sa iba't ibang lugar. Yung iba malalayo pa yung mga pinanggalingan, na-appreciate natin yung kanilang effort. At ito naman mga ka-chess club, welcome na welcome kayo dito. Wala pong bayad ito. Pwede ninyong gamitin yung mga pyesa natin at malalakas din yung mga makaka-tune up ninyo dito sa Bocaue Citymall. Pagka wala pong ibang player, ako mismo pwede ninyo maka-tune up mga ka-chess club. Katulad nito, si David Azuela, thirteen-year-old player from San Jose del Monte City. Best of three games kami nito mga ka-chess club. Tamang tune up lang talaga. Nanalo tayo sa first game. Sa second game, pinagbuti ni David yung position at medyo distracted tayo dito mga ka-chess club dahil ang dami pa nga natin inaasikaso. Tuluyan na nga tayong na-blunder. Panalo si David sa second game. Pagdating ng third game, kumpiyansa ako may papanalo yung game dahil may pass pawn ako. Pero dahil na rin Ayan, wala tayong gaanong focus. Kaya ayan na nga, nagpipili tayo sa isang drawing position at nabaliktad pa ang pangyayards mga ka-chess club. Panalo si David sa best of three match namin.
Ah, ako po si Jem Jeremy M. Santos, seventeen years old.
Ayan, ikaw pare.
Nathaniel Corita, seventeen years old din. Dati magkaklase.
Mga taga saan kayo?
Bulacan, Bulacan.
Wala kang wala. Baka may mga gusto na lang kayong batian.
Ah, shoutout po kay Nats.
Mga kaibigan. Ayan.
Nakipag-tune up na rin itong rising star ng Bulacan na si Vince Dwayne Pascual mga ka-chess club. Pero hindi rin siya nagtagal makipaglaro kasi manunood pala siya ng sine kasama ang ilang mga volleyball player. Ang bilis talaga ng panahon, hindi na mapigilan ang pagbibinataan nitong si Vince Dwayne Pascual. Manang-mana sa kanyang coach na si Normel De Jesus. Speaking of Coach Normel, eh, dumating na siya at nag-drop by muna dito sa ating laruan bago pumasok sa sinihan.
Isang magandang gabi sa inyong lahat. No? Thank you sa ano. <laughs> Hindi, masaya ako kasi ano, kababalik lang natin galing Batang Pinoy, no. At maganda naman naging campaign ng Bulacan team natin. Ah, nakakuha tayo ng two golds, four silvers, and five bronze. So yun, congratulations sa province natin.
Ayan, congratulations pare. Congrats sa Bulacan.
Thank you.
May mga napapadaan lang dito at marurunong palang maglaro ng chess, eh pinalaro na rin natin sa ilang mga player natin dito at nakipag-tune up na rin si Coach Normel bago pumasok sa loob ng sinihan. Binigyan niya na magandang lesson at magandang tune up itong si David Azuela mga ka-chess club. Malupihit ka pa rin talaga, Coach Normel. Siyempre, naglaro din kami ni Coach Normel. Laging good vibes kapag ka naglalaro kami nito ni Coach Normel. Exciting yung mga laban at tamang tawanan at kantsawan lang mga ka-chess club. Yung ibang mga players pumasok na sa loob ng sinihan. At may mga dumating din naman mga bagong players katulad ni Lowell Rinales at yung kanyang tatay, si Sir Mark. At syempre nakipaglaro na rin tayo dito kay Ren Cristobal. Nakakatuwa dahil dumadami na tayo dito sa Bocaue Citymall. Welcome po kayo dito mga ka-chess club and don't forget to support our Facebook page, YouTube channel, and TikTok account. God bless!